Yung mga kamoto, kung napansin niyo mas mabilis na ang reeding ng speedometer ninyo kaysa sa actual na takbo ng inyong motor, lalo na sa mga ganitong klase ng motor, Euro, Rapido 110. So tara, i-check natin kung paano i-adjust.
Pawis at usok sa bawat galaw, tibok ng makina ang aking sigaw. JT Motovlog.
So ito yung motor natin. Medyo advance yung takbo nito ng 20. Kasagaran talaga sa mga ganitong klase ng motor, advance yan ng 20, pero nasa 80 kilometers pa lang itong kanyang speedometer. So i-adjust natin yan, kakalasin natin at tatanggalin natin buo yon para i-adjust natin. So kasagaran talaga nangyayari sa mga motor na ganito to. Euro Rapido 110. Kung kayo mayroong motor na Euro Rapido 110, ito yung solusyon para mai-adjust natin yung kanyang speedometer. So start natin.
Gulong ng bakal umiikot sa daan, pusong matibay laban sa ulan. Pawis at usok sa bawat galaw, tibok ng makina ang aking sigaw. JT Motovlog, buhay sa kalsada, tinig ng kalye sa bawat pasada. Harurot sa hangin, laban sa gulo, bawat ikot ay kwento ng mundo. Liwanag ng ilaw sa gabi dilim, sa bawat kanto may bagong panaginip. Kasama ang bisikleta sa laban ng buhay, laging handa kahit saan magtagumpay. JT Motovlog, buhay sa kalsada, tinig ng kalye sa bawat pasada. Harurot sa hangin, laban sa gulo, bawat ikot ay kwento ng mundo.
So ayan, nabaklas na natin. So ito, tatanggalin natin din to. So may tornilyo siya dito. Kakalasin natin yung tornilyo na yon. So ito yung speedometer natin. Babaklasin natin yung Ito lang sa ibabaw. Ito. So, baklasin ko muna at papakita ko kung paano natin isi-set yun. So, ayan, nabaklas na natin siya ngayon. So, ang i-adjust natin yung dito sa ilalim. Ito. Ayan. So, ayan. Itong umiikot na to, kahit na balik-balik na rin mo yan, ayos lang umiikot. Yan yung ano niya. Pero ang i-adjust natin yung nasa ibabaw na yun, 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 yun. Yun. So, yun. May tanda yun eh. Yun. So, lalagyan natin yan ng tanda dito. So, i-adjust natin doon. Lalagyan natin ng tanda yung pag-a-adjust natin. Yun, yung may bilog na yun. Ibabanda natin siya dito. So, i-adjust natin to ng 20. Yan. Kasi kasagaran sa motor na ganito is 20 yung ano niya, yung advance sa mga Rapido 110. Ito yung naranasan ko na tumatakbo pa lang ako, tumatakbo na ng 100 pero 80 pa lang dun sa talagang ano, gamit yung GPS na ginagamit namin. So, advance siya ng 26. So, ilalagay natin to sa 26. Advance natin yan. Diyan. Tapos lalagyan natin yan ng tanda dito. Hanggang dito. So, pahiram ng pentel pen mo. At tandaan nga natin to. Yan. So, gagamitan natin yan ng pentel pen. Yan. Ito, para may tanda tayo. So, guguhitan natin yan ngayon. So, mula dun sa ibabaw niyang yun. At saka dito, idiretso na natin doon para ano, at siguradong wag na lang natin gagalawin para yun ang susundan natin. So, ito, i-adjust na natin to ng 20. Ayan. Lagay natin sa 20. Oh, kasi advance siya ng 26 eh. So, ano na lang natin ang advance natin yan. 26 yun eh. Yan, ganyan na lang. So, wag na lang natin gagalawin. Tapos, tandaan natin yun doon. Lalagyan natin ng mark. Yun. Hanggang dito. Yan. Hanggang dito para may tanda tayo na hanggang doon yung ilalagay natin. So, ayun yung tuldok na mark.
Ayan. Yan yung tuldok na mark, dapat yan magkakatapat yan. So pag i-set natin. So balik na natin. Huwag lang natin gagalawin yung mark natin na yon. Yun ang susundan natin. So, pakasimple lang naman i-adjust to. So bubunutin natin yung kanyang ano, ito, bubunutin natin to. Medyo mahigpit to eh. Kapag bago pa talaga medyo mahigpit ang bunutin. So, yan. So ito yung nilagyan natin ng mark kanina. Ito. Bago natin ikabit to, iikot natin yung nasa ibabaw. Dapat hindi gagalaw yung nilagyan natin ng mark na to. Ito. Saka to. Ayan, pasensya natin, napunta tayo ng gabit. Kinalas ko pa kasi yun sa likuran. At ito. Iikutin natin yan. Ipapantay natin yung tinatakan natin kanina. So, yan. So, pantay na siya niyan. At pipigilin natin yan. Yan. So, yan. Pipigilin natin dyan yan. Dapat hindi yan gagalaw. Tapos, kakabit natin to. Yung tinanggal natin kanina. So, dito. Kakabit natin siya dito. Ikakabit natin siya sa 0. Dapat yan, hindi gagalaw yung nasa ilalim na yon. Yan. Ayan. Sasalpak natin yan. Pabalik natin. Kakabit natin sa 0. Dapat sa 0 yan, nakasentro. So, ayan. Kikabit na natin sa 0. Yan. So, yung tinandaan natin kanina, ayun siya. Nagkatapat na sila. Yan. At naibalik na rin natin sa 0 itong ano, in-adjust natin. Yan. So, sakto na yan. Na in-adjust natin to siya ng 20 kasi lamang siya ng advance siya ng 20 kilometers. If ang takbo ko ay 80 sa GPS nasa 60 pa lang siya. 80 na yung takbo nitong ano. Kadalasan kasing Nangyayari sa pagpalit minsan ng gulong. Pero sa Rapido 110 ay talagang sigurado ako advance ang speedometer niya. Katulad nito, kahit magpalit ka pa ng gulong, ganun pa rin yan, advance yung speedometer talaga niya mga yan. Ewan ko ba kung bakit ba ganyan yung pagkagawa nila. Kaya ito, ganyan gawin yung set yan. Maglagay lang kayo ng tanda dyan. I-adjust nyo dito ng 20, bubunutin nyo yan, tapos lagyan nyo ng tanda doon. Yan, katulad ng ginawa natin kanina. So, ganun lang kasimple at ikakabit muna natin to para may complete na natin. Ayun, naikabit na natin. So, pwede na yan, okay na yan. So, ayos na yung ano natin, speedometer. Hindi na yan advance. So, kung hilig nyo ang ganitong mga pagdi-DIY ng motor, huwag nyo kalimutan i-click ang notification bell at i-subscribe ang ating channel para lagi kayong updated sa lahat ng ating video ini-upload.
Gulong ng bakal umiikot sa daan, pusong matibay laban sa ulan. Pawis at usok sa bawat galaw, tibok ng makina ang aking sigaw. JT Motovlog.